Magaling yung ipin, sustainability. Pero yung pag-expand kasi na sinasabi ko sa point ko, hindi sa quantity ng projects, kundi sa quality. Like, kunwari, magtatanggal ka nga ng isang project, tapos yung mga natira naman, hindi mo naman aayusin. So parang, ayusin mo lang yung quality ng projects para kahit yung number na nandyan na, hindi mo na kailangan baguhin pa, ayusin mo na lang yung kung ano yung meron siya. Para hindi masabi na yun, kulang or may kailangan pang tanggalin. So, based on quality talaga. Alam ko political siya na masyadong balimbing na sagot na wala akong sinabing project. Pero for me talaga, baka nga, okay, sobrang dami ng projects, pero magaling kasi yung mga Gabayano. So, kahit marami yung quality, kaya din natin paramihin yung quality. Ay, marami yung quantity ng projects, kaya din natin pagalingin pa yung quality ng bawat isang project na walang tinatanggal.
Continuous expansion.
Okay. Trisha?
Siguro yung magiging sagot ko doon, sorry, LMP Photoshop training. <laughs> Kasi ano eh, yun nga, kung gusto natin i-empower, na okay yung naging effort this year for that, pero yun nga, yung gusto ko rin kasi is ma-empower yung mga leaders natin na ma-empower yung mga taong handle nila. So, kung titignan yun, pwede nating iwan na yung mga bagay na ganun sa kanila para hindi lang tayo yung gumagawa ng paraan para maturuan sila. Makikita natin na even dun sa mga mismong hands-on na project handlers, nagkakaroon ng teaching process, nagkakaroon ng pagtutulungan or yun nga. Tapos yun, tapos natanggal na yung isang project na ano, taktakan. So, yung reason for that, reassessing, yun, balik sa reassessment kung bakit nga ba.
Okay, may gusto pa bang sumagot? Yes, guys.
Kahit na ako, parang hindi ko sabihin, since project ko nga siya. Siguro yung Yabag, since hindi na, kung titignan mo, parang hindi naman siya necessary to Gabay. So, ayun, parang maganda siyang way para matingnan natin from, I guess, from afar din, kung ano ba yung nangyayari sa Gabay, kung ano ba nangyayari din within its members, through its features and the like. Pero medyo, ako, personally, parang kung nagiging hassle na siyang gawin na parang tatumbling-tumbling ka every few weeks para lang may malabas ka, parang okay lang na tanggalin mo na lang siya. And if there are other projects na gano'n, wala pa akong maisip off the top of my head right now na ganun din eh. Kung may parang, ako, parang siguro yung I mean, hindi naman official yung performing groups, I guess. Pero kung nagiging sagabal na siya, parang I'll ask na lang them parang to tone down and then you focus your energies more on projects that really matter, such as our sectors, the ones that serve our sectors.
Okay, thank you. Next.
Ano, Onin, pwede na ba yun?
Sino pa? Wala na, wala nang gusto sumagot?
I don't think, para sa akin siguro ano, hindi, kung yung aim ng pag-trim down is para mabawasan yung workload ng mga tao, pwedeng solusyon is hindi magtanggal ng project, kundi bawasan yung frequency ng ibang systems.
We can move. Okay.
Like siguro nga yung yabag, pwedeng isang alternative is hindi siya tanggalin, kundi mas hindi na lang every month, siguro once in a while siya or per sem, half sem, something like that.
Kung kailan gusto.
Pero kung magtatanggal talaga ng project, right now, I don't think na ano, na hindi siya, kasi ano, kahit meron kang sabihin na tulad ng LMP project na about Photoshop, kahit sabihin mo na hindi siya generally for Gabay, meron siyang nakikater na konting demographic na gusto, na nagpo-foster ng interest ng iilang Gabayano.
Kailan gusto never.
Ililimit mo ba yun? Di ba? Ay, hindi. Pero yun, I think yun lang yun.
Okay, any more who wants to answer that? Yes, Enzo.
Para sa akin, yung concern ng napakaraming events, hindi siya more on minimizing the projects, yun nga, tulad ng nasabi ni Oni. But it's more of distributing the workload to the members na hindi lang, nasabi na rin to kanina, hindi lang kasi siya concern na marami tayong ginagawa, kung hindi, bakit paulit-ulit yung mga taong gumagawa? Kasi nagkakaroon ng concern na baka mamaya na-burn out sila or nasa-stress dahil paulit-ulit yung mga nandun, paulit-ulit yung mga nakikita natin. So it's more of workload distribution para hindi siya ganun ka-stressful on their part.
Okay, may sasagot pa?
Angelo?
Yes, Jeff.
Gusto ko na ipagtanggol yung joke. <laughs>
No, tanggalin na.
Hindi, feeling ko naman, importante naman talaga Photoshop training. Hindi.
Hindi magsigaw.
Hindi, actually, important naman siya for some people, and we should cater to those people na gusto nilang matuto. Ganon. And ang tatanggalin ko naman, sorry lang, pero na-experience ko rin last year kasi rummage sale. So parang, ano siya, parang nakakapagod. I think we could think of more creative ways to generate funds aside from rummage sale. For example, yung kay sa SA ngayon, yung mga how dare you, mga ganon, or something else. Basta we could think of more creative ways other than
Sobrang daling sagutin.